That by December one, uh, huhulihin na po lahat po ng mga e- mga e-trikes na nasa kalye.
Ayan, kayo mga na e-bike, e-trikes, December one, wag na muna kayo mamasada.
Nakita mo na ba ang balita? Pinagbabawal na ang mga e-bikes at e-trikes sa mga pangunahing kalsada. Pero bakit ngayon lang? At sino ba talaga ang may pananagutan sa kalituhang ito?
Yung e-bike, marami na po akong natatanggap na reklamo tungkol sa e-bike. Sila na po ngayon ang hari ng kalsada. Dati jeepney, ngayon ang e-bike na raw. Ano pong programa meron ng ating L T O para ma-regulate po itong pagdami ng e-bike? Again, don't get me wrong, I don't have anything against sa e-bike. Ito po ay ginagawang hanap buhay ng iba natin mga kababayan. Sabi nga nila, kaysa naman magnakaw, nakakaperwisyo ng konti, at least may kumikita, nakakatulong sa pamilya, et cetera. Pero uh, lumalala po yung problema sa e-bike. And uh, itong mga nag-e-bike, of course, nagsasakay sila ng mga pasahero, uh, walang mga lisensya. At of course, dahil hindi sila rehistrado sa L T O, wala din po silang mga uh, insurance, third-party liability. So kapag sila po ay nakasagasa, then sorry na lang.
Transportation, the safety,
Ayan o, may video tayo.
Your Honor, um, uh, Mister President, uh, tama po yung inyong obserbasyon, no? Um, ako rin po nakikita natin yung mga e-bikes, no? Uh, kung saan-saan. Pero, but uh, there was a um, memorandum circular issued by then Secretary Bautista uh, requiring,
L T O issued the M C
ay, yung L T O pala ang nag-issue ng M C
na so, uh, for uh, registration uh, and ano ng L T O like and sa lisensya ng mag.
for registration of the of the e-bikes.
Ang concern ko rin, itong mga tricycle drivers natin, tricycle operator, dumaan sa butas ng karayom halos kasi paparehistro sila ng tricycle nila, kukuha sila ng prangkisa, tapos magme-member sila ng TODA, kailangan meron silang insurance, tapos kailangan may driver's license sila and all. Samantala itong mga e-bike na mga operator, nada. Bibili sila ng e-bike, after that, pasada na sila, game na. So, eh, nababawasan din ang kita nito mga legit na tricycle operators and drivers. Mister President.
Susuriin natin ang papel ng mga local government units, L G Us, tulad ng Manila at higit sa lahat, ang kakulangan ng Land Transportation Office, L T O, at Department of Transportation, D O T R, sa pagharap sa mabilis na pagdami ng mga e-vehicles.
Paano nagsimulang dumami ang e-bikes at e-trikes? Murang transportasyon, eco-friendly, pangkabuhayan. Early programs, L G U Initiative. Case study, Manila's e-trike program under Mayor Joseph Erap Estrada. Layunin, modernisasyon, pagbawas ng polusyon at pagbibigay ng hanap buhay. Implementation, namahagi o nagbenta ng mga e-trikes. Ang kakulangan sa regulasyon, ang panahong ito ang simula ng regulatory gray area dahil walang malinaw na pambansang patakaran. Ang epekto sa ground, bakit nasasagasaan ang mga traditional drivers? Ang mithiin ng traditional tricycle drivers, mahigpit na regulasyon, O R C R, L T O driver's license, professional, mayor's permit, franchise, TODA system, boundary, gasolina, maintenance. Ipakita ang hirap ng proseso. Gastos at hirap. Malaking puhunan at araw-araw na bayarin. Ang bentahe ng e-trikes noong una, walang lisensya at rehistro. Dahil sa kakulangan ng batas, marami ang nakapag-operate ng walang L T O requirements. Mura ang operasyon, kuryente versus gasolina, madaling pasukan. Hindi kailangan sumali sa TODA o makakuha ng prangkisa. Sino ang may tunay na kapangyarihan at pananagutan? Ang role ng L G U, halimbawa Manila City Hall. May kapangyarihang mag-regulate ng lokal na transportasyon, prangkisa, TODA, ruta. Ngunit, ang lokal na ordinansa ay hindi maaaring kumontra sa pambansang batas. Kung walang pambansang batas noon, may leeway ang L G U na magpatupad ng sariling programa. Ang pinakamalaking pananagutan, L T O at D O T R, ang powerhouse. Sila ang may mandato na mag-regulate ng lahat ng sasakyan sa pambansang kalsada, O R C R, lisensya, standards, road use. Huli na nag-aksyon. Imbes na maging proactive at gumawa agad ng batas para sa e-vehicles, hinayaan nilang lumala ang sitwasyon. Ang regulatory vacuum. Dahil sa kawalan ng malinaw na pambansang batas, nagkaroon ng butas, loophole, na pinasukan ng maraming e-trikes ng walang sapat na regulasyon. Konsekwensya, ito ang dahilan ng kalituhan, hindi pagkakapare-pareho ng patakaran sa iba't ibang L G U at ang pagkadismaya ng publiko at drivers. Kung may malinaw na batas na noon, walang L G U ang makakagawa ng programa na salungat dito.
L T O Administrative Order, V D M twenty twenty-four zero four four. Ipaliwanag ang mga pangunahing probisyon, klasipikasyon ng e-vehicles, L one A, L one B, L two, et cetera. Requirements para sa lisensya at rehistro. Pagbabawal sa mga e-bike, e-trike sa national roads kung walang lisensya, rehistro, at sa major thoroughfares, M M D A regulation. Aminin na huli man ang L T O, mahalaga ang ginagawang pagtugon ngayon. Ang problema sa e-bikes at e-trikes ay hindi lang tungkol sa bawal o hindi bawal, kundi tungkol sa kakulangan ng maayos na regulasyon mula sa mga pambansang ahensya sa tamang panahon. Ang L T O at D O T R ang may pangunahing pananagutan sa pagbuo at pagpapatupad ng batas, at ang kanilang pagkaantala ang nagbigay daan sa mga L G U at sa mga operator na gumawa ng sariling sistema na nagdulot ng gulo. Kailangan ng patuloy na pagtutok sa implementasyon ng mga bagong batas at koordinasyon sa pagitan ng lahat ng ahensya upang hindi na maulit ang ganitong kalituhan. Ano sa tingin niyo, sino pa ang may dapat panagutan sa isyung ito? At paano natin masisiguro na hindi na mauulit ang ganitong kalituhan sa hinaharap?